Good morning mga boss. Welcome back sa ating channel, TILAOK PINAS. Today is July 6, 2025, araw ng linggo. Kamusta mga bossing? Kamusta ang inyong mga buhay-buhay? Meron po kasing nagtatanong sa ating subscriber, no, na kung ano raw po yung pinapatuka natin dito para sa paghahanda nila sa kanilang darating na breeding. Bali ang pinapatuka ko lang dito is breeder pellet na may konting halong crack corn. So ganun lang po yung kasimple yung pinapatuka natin, no. At nagbibigay tayo syempre ng mga gulay-gulay at kasama na doon syempre yung malunggay. So napaka-importante po nun sa kanilang health, no. At syempre mga vitamins para sa pampaitlog. At tamang-tama, hindi pa tayo nagpapatoka, ano. So ilabas ko lang para makita nyo. At ito yon, ito yung patoka natin, ayan. Breeder pellet po yan na may halong crack corn. So nasa sa inyo na po kung anong breeder pellet yung bibilin nyo. Pala ito si Gon, hindi pa natin pinapatoka to ngayon, no, dahil meron siyang kasayawan ngayon. Hinihintay lang natin si paring Chokros, no, na mamalengke lang. At sa episode nga pala na to, no, may nagtatanong rin kung ano yung gagamitin nila. Kung ano yung gagamitin nating broodcock para dun sa dalawang boston natin, ano. Mamaya, tama-tama, may sayaw kasi tong si Gon kay dun sa kaedad niya dun kay paring Chokros, no. At ipapakita ko na rin sa inyo yung gagamitin nating broodcock dun sa dalawang Boston. At syempre yung mga iba pang future broodcock natin dun, no, na pinapalaki niya ngayon at pinapagulang. So mamaya po pupunta tayo doon para makita nyo po. At ito na nga pala yung mga sisiw na resulta ng inbreeding natin na pinamigay natin dun sa last episode natin, no. Ang problema, hindi naman kumokontak yung mga nanalo sa ating Facebook account. Sa mga nakakapanood nito, kung gusto nyong alagaan tong mga to, i-PM nyo lang ako sa aking Facebook account. Kung sino yung una mag-PM, oh, sa kanya na tong apat na to. Ayan. Ito pala yung aking Facebook account. Paki-PM na lang ako. At para ma-dispose ko na tong mga to, no. At kasi malapit na tayo mag-umpisa ng breeding dun sa ating dalawang Boston.
Ayan si Gon. Nagpapasikat siya dun sa dalawang Boston natin. So, time check, 9 AM na po, no? <laughs> 9 AM na at andyan na si parang Chokros. Isasayaw na natin to dun sa kaedad, no? Kaedad nung, kakaedad niya. Tapos, may siraulong ano dito, no? Pumunta <laughs> sa kulungan ng manok natin. Tarantado ka talaga. Labas dyan! Sira ka talaga, labas! Ang kulit mo! So yun, kunin na natin to si Gon para makapagsayaw na siya ngayong araw, no? At syempre, isa na rin yun sa mga ano niya, sa mga practice niya, no? So yun po, no, hinihingil pa tayo. Katatapos lang natin isayaw to si Gon, no, doon sa kaedad niya. At mapapanood nyo po yon sa aking reel, sa aking Facebook account. Muli, ito po ang aking Facebook account. I-flash ko po sa screen. Panoorin nyo na lang po doon kung gusto nyo po makita. At babalik po tayo doon para makita natin yung mga future broodcocks natin, no? At yung broodcock na i-prepare natin dito sa dalawang Boston natin. So yan, punta muna tayo doon para makita nyo yung broodcock na gagamitin natin.
3/4 Boston yan.
Ang sarap mag-video dito, ang liwanag ah. <laughs> So ito po mga boss, no. Galing tayo kay paring Chokros. Kaya lang medyo mahirap mag-video po doon at ang daming ano, medyo maingay, no. Meron kasi mga basuran dumaan. At maraming tao doon. So nahirapan tayo. Nahirapan po tayo mag-video kaya inakyat na lang natin tong magiging broodcock natin para sa dalawang Boston natin. At ayan po siya.
<laughs> Pangit na tilaok. Tsaka pala mga boss, ito po ay proven broodcock na, no? Marami na pong pinanalo yung mga anak nito, pati yung kay, kung matatandaan niyo si Paring Fred, no, isa taga Nueva Ecija na nagsalang ng itlog last episode. Yung mga anak po nito na napunta sa kanya ay nagpapapanalo na po doon sa Nueva Ecija. At pati yung ibang nakakuha kay Paring Chocruz, halos karamihan po sa mga naging anak nito ay nagpapanalo. Kaya ito po yung gagawin nating broodcock dito sa dalawang Boston natin. At para maging heavy Boston na rin, no? At syempre, napicturean ko din naman yung mga sample nung anak nito. At yung iba, i-flash ko na lang sa screen para makita nyo. Ayan. Ang problema po, medyo naglulugon na siya, no? Sana maabutan pa natin na hindi pa masyado siyang lugon. Pero kung matatagalan, no choice po tayo. Maghihintay po tayo hanggang sa bumalik yung ano niya, yung balahibo niya. Napakagandang ano po nito, no? Napakagandang broodcock po. Pati yung katawan niya, solidong solido. Kunin ko po para makita nyo rin yung mata niya. Ayan. So ito na po siya, no? Napakalapad po ng paganda po ng hipo nito. Napakaganda po ng buto, pati yung mga muscles niya, no? Ayan. Pakita ko po sa inyo yung mata, at yung mata niya ay kakaiba rin. Napakaganda. Pala, meron akong sample ng anak nito na 7 months old, no? Doon sa isang kasamahan din namin na 2 times winner na rin po. Ito i-flash ko sa screen para makita nyo. Ayan, ganyan po yung magiging itsura ng mga example ng mga anak niya, magiging anak niya, no? At sana makapagpalabas din tayo ng ganyan na 7 months old pa lang, 2 times winner na. Ayan, nakita nyo po. Grabe yung bone structure nito. Tsaka yung mga itsura nila, hindi ganun ka ano, hindi mukhang matanda, hindi mukhang magulang, no? Pero kung i-check mo yung mga katawan, talagang iba yung build nila. Hindi kumpara doon sa ano ko, no? Doon sa mga pinapa-stag natin, ibang-iba po yung build nitong mga to. So ito po, dito po tayo magpo-focus ngayon, ano, yung palahi natin ngayon, dito po tayo magpo-focus sa Boston.
So, yun lang po, no? Pinakita ko lang po sa inyo ang bagong magiging palahi natin. Sana nagustuhan nyo tong video na to. At kung meron ka po kayong mga katanungan or magpapabati po kayo, lagay nyo lang po dyan. Kung taga saan kayo, lagay nyo lang po dyan sa baba sa comment section para mabati ko po kayo. At muli, ito po si TILAOK PINAS na nagsasabing, Tok Tok Tilaok, sabi ng Boston.